Vice Ganda, muling bumanat sa Showtime. Ito ang sinasabi na once maglabas ng mga larawan, hindi papakabog si Meme Vice. Ilalabas niya talaga lahat ng mga nalalaman. Noong nagpunta sa Australia ang aktres, nabigyan ng chance na magkita-kita si Kimmy at ang ilang kapatid nito. Happy na happy na na-meet din si Paulo Avelino. Ito nga ang isang post ng kapatid ni Kim Chiu noong kumain sila sa isang restaurant. "Every time I come home to the Philippines, this is what I'm really looking forward to happen. Is to be reunited with my siblings and spend some quality time with them. Nakakatuwa isipin noong mga bata pa kami, lagi kami magkakasama. Pero ngayon na malalaki na, may kanya-kanya ng buhay at sariling pamilya." Ilan lang yan sa post ng brother ni Kimmy. Ito nga ilang komento ng fans. "Ganyan talaga. Darating ang panahon kapag malalaki na, kailangan magkaroon ng sariling pamilya. Kaya habang bata pa, spend more time sa mga kapatid at sa buong family, especially sa ating mga magulang. Thanks God, nakita-kita ang two siblings at naipakilala kay Paulo Avelino. Kilig kaming lahat. Nawa, ang KimPau ay bumuo na rin ng pamilya na katulad ng sa kanyang mga kapatid." Ilan lang yan sa mga ibinahaging komento. Anong say niyo rito? Maging kayo ba ay natutuwa na unti-unti nang naipapakilala ni Kim Chiu ang kanyang one and only Paulo Avelino?